Langya talaga, wala ka bang ibang alam? Namumugtong mga mata. Kailan pa ba ika'y, ika'y magsasawa sa problema na iyong pinapasan? Kahit sa'yo ng boyfriend mo, hindi mo maintindihan. May kwento kang pang-drama na naman. Parang pang T V na walang katapusan.
Marco.
Hanggang kailan ka ba ganyan?
Marco! <laughs>
Hindi mo ba alam na walang pupuntahan ang pagtiyaga mo dyan sa boyfriend mong tanga?
Nagising na si Kendra. <laughs>
Na wala nang ginawa kundi ang paluhain ka sa libo-libo na tayo'y